Hello guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. For today's video guys, pupunta kami ng Batangas at Quezon. May lakad kami. Importante lang. Tara guys, samahan niyo ako guys. Let's go! So guys, andito na ako guys, nakarating na ako sa may interview natin na isang matanda guys. Dito sa may Batangas. Sa ngayon guys, andito ako ngayon sa Batangas guys. Ayan, bali pupuntahan namin ngayon dito yung matanda at magbibigay tayo ng konting tulong.
Ano mo?
Ayan guys, dito pala to sa Batangas guys. Sa may intersection dito sa Batangas. Ayan. Kita niyo yan guys oh. Anong lugar nga ito?
Ano, Baybayin, Rosario.
Oh, Baybayin Rosario to guys dito. Baybayin Rosario, Batangas. Ayan.
Ayun o, arko ng ano.
Ayan yung arko guys oh. Kita yung arko.
Pa-racing. Pa-racing yan.
Oh. Ayan. So ngayon guys, bali pupuntahan natin yung matanda, yung sinasabi nila. Iba-vlog natin guys, iba-vlog. Siya nga pala guys, huwag niyong kalimutan na pa-subscribe ng YouTube channel natin guys. Oo. <clears throat> At paki-share na rin guys, paki-share. Paki-share na rin guys. Paki-hit lang yung notification bell para lagi kang update sa ating mga bagong video.
Iya. Babala. Ah. Babala. Ando pa sila LC, si Mama. Ito sa mata. That's sinabi yung piyesta ngayon, no? Ayun, no, nakalagay. Happy Fiesta.
Siya nga pala guys. Piyesta pala ngayon. Piyesta pala dito sa kanila. Piyesta pala ngayon dito guys, piyesta.
Motor na lang yung walang ano.
So ngayon tatawid tayo guys, tatawid. So ngayon guys, andito na tayo guys. Ayan, ito yung lugar guys ng matanda. Ayan, medyo maluwang-luwang guys yung lote na to guys. Ayan oh. Ayan, may tatlong puno ng nyug guys. Ito yan, dyan nakatira yung matanda guys. Ayan.
Ayan. So ngayon guys, pupunta na kami dito. Bali may kasama kami dito guys na mag-guide papunta rito sa loob. So ito na tayo guys, nandito na tayo sa kubo ng matanda. Ayan. Ito ang sitwasyon niya dito guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan, papasok na tayo sa kubo niya guys. So ngayon, ito yung kubo guys ng matanda guys. Ayan. Ito yung kubo ng matanda guys. Ayan oh. Isang barong-barong lang guys oh. Ayan. Ayan. Ayan guys, napakaliit ng ano niya guys. Napakaliit ng kubo niya guys. Super. Parang natulo pa to guys oh. Oh. Oh, ito guys oh. Bale ito yata yung saingan niya oh. Ayan oh, ayan.
Ano? Ayos tao dito, Tita Bong? Masama lasa ni Kuya Mia?
Yalo, pagpurupit.
Ano sa puwet? Putang ina.
Baso. Okay mo.
Hindi mo hindi kaya.
Hoy, iba-vlog ka daw para tayo may pera.
Ano siya?
Hindi, patatayuin muna natin.
Iyaw mo nga, iyaw mo siya, tatayo siya.
Ah, nakagana.
Ah.
Umalis ka dyan, Elsie.
Kung may nakakatayo, may nakakatayo ang puwet.
Tumawag.
Ay.
So ito guys, ito si tatay guys. Dito siya guys, yan. Dito siya nakatira guys sa kubo-kubo na to.
Hindi, oh, sabi nga ni Kuya, bakit daw wala pa? Sabi ko wala eh.
Yeah.
Diyan mo nga.
Kumusta po kayo kuya?
Ha?
Okay lang po ba kayo?
Wala, sabi ni Jerlo, siya na daw mamimili. Nagpatak lang yan.
Kayo lang po isa rito?
Wala yan laman, ma.
Wow. Sabi ko na istroke ko ay 2 taon ng ganun eh.
2 taon na kayo na stroke.
Kami daw dito.
Hindi makalakad na ayos.
Ayan guys, hindi siya daw makalakad ng maayos guys. Dahil siya ay na-stroke.
Ay, stroke, tiyuhin ko yan. Kapatid na nga ka naman.
Na-stroke siya.
Sabi ko nga, kung magaling na siya, ako'y namatay na eh.
Oh.
Ay, malaw.
Oh.
Ano ako pa kayo kay Juan?
Ilang taon na po kayo, kuya?
Kanora? May hapon?
55 ba?
55. Parehas tayo. 55 na rin ako.
Baka wala nang mabili ano.
55 na rin ako.
Eh.
Wala laman niya.
Matagal na po ba kayo rito?
Bukas susuotin niya yung dala-dala namin.
Tagal na ho.
Sabi niya, ano,
Ah.
Hindi nga ako tumanda eh, kanya 55 na.
Naglugar nga tayo dito na kantang what? Sabi.
Hindi, 55 na.
Dito na nga kayo.
Sa pulo pagkabata.
Ah. Ano po ang trabaho nyo dati?
Are, pinaalis ni Kuya Emilio para diretso na daw.
Dati ako driver.
Ah, driver.
Kasi wala nang bagyo.
Ah.
Eh, paano makakapagmano ay?
Ay, oo, eh, siyempre, talagang ano eh.
Ano ay hindi gumalaw.
Oo.
Hindi may hawak.
Yun lang. Ay, sino kasama mo rito pag ano? Sina LC?
Oo, bisita.
Ah, nabisita.
Tsaka may sariling kuryente yan.
Saka ako naman ay sa puli. Hindi na ako nainom na gamot na pang-stroke.
Ah.
Wala na akong gamot na iniinom.
Ah, wala na ho kayong gamot na iniinom?
Wala!
Ba?
Nung ako yung na-stroke ko ng brown, hindi ako nakakalakad na ayaw. Wala, tinigil na lang kapatid.
Pinaiyak mo yan.
Ah. Kawawa naman kayo.
Tangina kaya.
Kawawa naman kayo.
Ako nga lang nag-aalaga dyan.
Pwede yung pumasok. Ayan, ito guys ang bahay ni tatay guys. Grabe guys. Ayan, ito nag-iisa lang siya dito guys.
Hindi yan, hindi pa nagbablog si...
Sa ano na to. Tapos piyesta pala guys dito sa kanila. Happy fiesta pala. Ayan guys, si tatay guys. Pero nakakalakad naman kayo. Ah.
Oo.
So,
Ako nga nakakapag-CR.
ilang taon na po kayo nagkaganyan?
Wala na ko din naman niya, 55 eh.
Ah. Hirap talaga pag ano, pag na-stroke. Eh,
Alay nga, iba ko kasama yun, nasa kay puro patay.
puro patay na.
Oo, pina-hospital nga patay din.
Ah.
Ayaw nga ay buhay. Hindi rin uso ang stroke. Oh.
Oo, sa ano yan, sa tindi kasi ng ano ngayon. Tindi ng kiinit saka yung mga kinakain natin. Yun yun. Kagagaling lang namin kay ano eh, kay na LC ngayon. Yung kina LC.
Asa ba yung aking 1,000 eh?
Ah?
Yung iniinom ko ang gamot. Yung bayan, wala dito.
Ah, yung iniinom mong gamot?
Ako ay tinirape.
Mm. Ano ga ang gamot ho nyo? Pwede patingin?
Ba, nawala yung bahay din eh.
Ah.
Eh, sabi sa akin may tinirape.
Anong sabi?
Ang unang mong maigalaw ay paa.
Oo.
Ayoko. Eh, biro nyo 500 kada ay.
Demanda ng alin?
500 kada therapy sa akin.
Ah.
Araw-araw.
Kunin mo nga yung ano, yung ibibigay kay tatay na ano, kay tita mo.
Ama.
Yung may bigas kami doon na ano, na ibibigay sa'yo tay. Yung bigas, oo. Yung bigas. Oo, yung bigas. Ah, wala ba? Ah, oo, sige.
Kwarta na lang. Bibili natin.
Ha? Ah, bili mo dyan.
Huwag nang pipirahin ko na ho.
Pera na lang bibili.
Ah, pipirahin na lang. O, sige.
Ako may binibigyan din sa gilingan.
Bigas yan eh. May gilingan yan eh.
Ah, ano po ba ang gamot nyo na iniinom, tay?
Nawala yung aking iniinom mo noon eh. Hindi nakapag iniinom ho. Ay parang minamasahe ang katawan.
Ah.
Nawala yung nalagyan.
So, ayun guys, si tatay hinahanap niya yung ano, yung resita ng gamot niya. Ayan. Magbibigay tayo guys ng kahit kaunting tulong lang.
Ang problema pa ho, ako nilarayuma.
Ayan, medyo lakad-lakad din kayo tayo minsan pag ano, pagka umaga.
Yan, tingnan niyo ko niya rin ako, re.
Ah, ito.
Oh, bilhin niyo yung kwan. Ganyan ako nato ko, bigyan sa akin ng tira pa eh.
Hindi, ako na, ako na. Ako na.
Eh, bilhin niyo ko na, isang buwan inom na ubos ako nakakalakad. Ay, 1,000 yan eh, bili ko dyan.
Ayan, akong dalawa. 2,000.
Ano ang CR dyan?
Yeah.
Ano ko?
Magkano to, tay?
1,000 ang binta sa akin na nagtitira pa eh.
Ah.
Eh, nagawa ko niya sa Tagalog, anong ibig sabihin yan?
Okay na siya. Oo.
Ewan yan. Gilingan.
Pero sabi sa akin ng barkada ko, aligin mo. Basahin mo rin, Tagalogin mo. Naku, alay, para pagdain mo ka, ay minamasahe ang iyong katawan.
So, yun guys, may bibigay ako kahit papano kay tatay na kunting tulong lang kasi sa ngayon hindi pa naman tayo kumikita gaano sa pagbablog. So ngayon bibigyan natin siya kahit papano, makakatulong ito sa kanya kahit pambili man lang ng gamot niya guys. Ayan, naawa din ako kay tatay guys kasi ano eh, talagang Halos nag-iisa lang siya rito at na-stroke siya guys. Tingnan niyo ang sitwasyon ng bahay niya guys. Oh. Ayan. Ayan. Ito tay, tanggapin niyo to guys tay oh. Pambili niyo ng gamot, pagpasensyahan niyo na.
Oo.
Oo.
Mabibili ko na sa akin pa rin.
Ayan guys, binigyan ko siya guys ng 1,000.
Kung hindi na bibili.
Ayan, pagpasensyahan niyo na tay ah, yung bigay ko sa iyo. Baka sa sunod makabalik uli ako rito tay. Ayan. Pagpasensyahan niyo na tay kung ano man ang naibigay ko sa inyo.
Eh, paano ka nga ako yun?
Ayan. May bigas sana ako nadala. Eh ang problema, nakalimutan yata. Nakalimutan ng mga kasama ko dalhin.
Ay, ayaw na ako dito.
Oh, so yung guys, yan si tatay guys.
Eh, minsan niya ako nagbibigay ng kasi ng bigas ako. Mga binibigay sa kilingan.
Oo. So yan. Kawawa naman guys si tatay guys. Nag-iisa na lang siya rito.
Ay, ako nagpabili tukod. Eh, hindi rin naman pala. Hindi rin naman maikot eh.
Hindi rin magamit.
Oo, ganun din pala.
Bakit hindi magamit?
Aywan ko. Yun yung akin yun. Solo.
Ah, yung solo, mas maganda pa.
Ay, pag-apat na ba, sabi ko.
Oo.
Ay, ganyan din eh. Sabi ko lang, babalik ko na rin.
Ah. So yun guys, oh. Ayan yung sitwasyon ng tatay dito guys. Ayan, napaka ang liit lang ng bahay niya dito guys, oh. Kawawa naman si tatay. Saan ka na nagluluto, tay?
Ino, rice cooker.
Ah, may rice cooker. Ah, okay. Okay, may rice cooker naman siya. Ayan.
Bago na sila pa electric fan.
Oo. Eh, galing pa akong ano tay, galing pa akong Cavite. Oo, doon ako nakatira.
Asa nun sa Cavite?
Sa ano po ako nakatira, sa may Bacoor.
Ah, Bacoor?
Opo, Bacoor.
Oo, abot ko yun eh. Dati yun ako yung nabiyahe pa lagi itlog kami.
Ah, oo.
May Bacoor.
Oo, may awa naman ng Panginoon na ano, sana ay gumaling ka pa tay.
Wow.
Ako sa muli nagmamanihaw. Kung sa saan ako nakakabot, eh ngayon di na yata.
Oh, ano lang tayo, magdasal lang tayo sa Panginoon natin. Nagabayan niya lagi tayo sa araw-araw natin pamumuhay at bigyan tayo ng sapat na lakas. So, yun guys. Piyesta dito sa inyo tayo, no?
Oo.
Oh, bakit hindi ka makipiesta muna dito sa ano, sa mga dito sa ka Ah.
Ay, nako. Hindi nga ako makalakad ako.
Ay, oo. Kawawa naman guys, hindi siya makalakad guys.
At saka tatagal din naman doon, wala din naman kwenta.
Ay. Oo.
Ayoko pag upo ay kahirap.
Yun lang.
Sa harap doon, hindi may space pa.
Na ano rin ako eh, nakaranas din ako ng stroke eh. Kaso lang eh, yung sa akin, naagapan ko naman po yung stroke ko. 55 na po ang edad ko eh. Naagapan ko yung stroke ko. Inatake talaga ako, muntik talaga ako mamatay. Nangapal tong bato ko. Una, nangapal. Tapos nung bandang huli, yung dibdib ko, hindi na ako makahinga.
Alam ko naman, wala akong nararamdaman. Ang simula ko na rin, irayuma.
Oo. Oo.
At ikaw, gaya ako hindi pa ako na-stroke, gihiga ako din eh. Ako iihi.
Oo.
Ay, iihi na, eh, ako ilalabas ako. Ay, pinilit ko, kaya ako yung nagasano doon. Yun, bakit ako doon, lupagi ako doon sa, yun o, yung pre-simulan, rayuma.
Ganun talaga. Oo. Ako may rayuma na rin. Ganun talaga pag hindi ka mag-iingat sa mga pagkain. Tapos yung nagiinom pa ng alak yan, isa pa yun. Isa pa yun Oo, isa pa yun.
Hindi, sa mga alak. Ay, ako yung acidic. Alam ako, hindi yung nabarik.
Mm.
Ako pala acidic ako.
Ah, kasi di kailangan ho mag-adjust po kayo sa mga ano, sa mga pagkain na ano.
Maalat na ho.
Ha? Oh. Ha? Okay lang yan. Di ang init po rito tay, ang init.
Naku, sobra ho.
Sobra no.
Dati ako doon nakatabay sa labas.
Ah, sa labas, so mahangin doon eh, medyo mahangin-hangin doon eh.
Ay ngayon nga, ay masakit tayong puwit.
Oo.
Agawa ko, humiga na ho ako.
Kami ano, didiretso pa kami ng ano tay, ng Calauag. Kasi may Calauag, Quezon, Quezon.
Ah, Laguna. Oo, dyan. Ah, Quezon.
Oo, gawa nung itong asawa ko is lalakarin niya yung birth certificate niya kasi doon siya pinanganak.
Ah, Calauag, papariyan.
Oo, ay oo, ay hindi niya malakad-lakad eh kapag doon lang sa amin sa Cavite, kailangan daw eh pumunta siya sa kung saan siya pinanganak.
Puntang San Pablo.
Mm.
Ay, ano, ipabibili ko ng gamot.
Oo, sige, oo, pag may time ako, papasyal uli ako dito sa iyo. Oo, pag may time ako, papasyal uli ako dito sa iyo.
Yan o, giwag na akong pira, medyo yun lang yan.
Oo, makabili lang kayo ng oo, makabili lang kayo ng gamot na to guys.
Alam niyo na naman eh.
Ayan yung gamot niya guys, so sa maintenance niya sa high blood guys.
Yan daw ay naka... Uwaw.
Eto guys, oh. Vascular Max.
Para mo na masyado ang katawan.
Oo. Sige.
Eh, bakit nga ako nakalakad lang ako aking ininom eh?
Oh, bilhin niyo to, bilhin mo to tay pag ano, pag may mautusan kayo, pabili niyo.
Say! Ibibili ko na lang eh.
Oh, bili mo daw siya kung magkano.
Kung magkano, ako binigay 1,000.
Hindi, meron ka pa nito. Ubus ka na.
Wala na nga.
Oh, wala na daw.
Eh, ako dyan nakalakad eh.
Sabi natin kay Ate Esther.
Binigyan ko na siya ng pera, 1,000 para pambili niya.
Ba!
Ano bibilin?
Alam na.
Babas?
Ito.
<laughs> Ha?
Babas ang bibilin.
<laughs> Tawa siya eh.
Ayoko, sinabi ko sa inyo, no ako di hula ko, kata ko kung mag-drugs, putang inang iya.
Wow!
Oh, masama po yun. <laughs>
Binigay daw 1,000.
Ay bakit hindi ko naman maawa ko iniiwa sa mga bagay magpatuloy?
Ba, sa galing saging mo.
Kay Wilson, yan ang saging ng Laguna. Senyorita, hinog na, kung
Ma.
Ah, oo, oo.
tawagin na ho. Hinog na ho, yan, sige, ang maliit.
Mapakla pa.
Oo, matamis yan, matamis.
Mapakla pa ho.
Oo nga.
Sarap yan. Sige, sige, sige. Salamat.
Ah, Eric, Tintin.
Yeah.
Mapakla pa nga lang. Bigay daw. Pag hindi naman naubos niya, ako kumakain.
Oh, siya. Eh, at ako, ano na. Kami, may pupuntahan pa tay. Maraming salamat tay. Siya yan guys, si tatay guys. Ayan. Thank you so much guys. Ayan. Siya nga pala guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, Efren Vlog TV guys. At sana marami pa tayong matulungan na katulad kay tatay. Ayan. Gabayan po kayo ng ating Panginoon tay. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Laban lang po. Maraming maraming salamat po. Ano tayo, huwag kayong umiyak tay. Ganun talagang buhay.
Ay, ako'y gayon eh.
Huwag tayong makalimot na tumawag sa taas. Yun lang. Para lagi tayong gabayan niya. So yun guys, dinagdagan ko si kuya ng ano, si tatay ng 1,000 pa kasi hindi kasya talaga yung 1,000 guys. Ano mabibili noon sa kanya kung 1,000 na bibigay? Kaya, so ngayon dinagdagan ko guys. Ayan ayan, ito pala guys yung tinitira niya guys. Napakaliit lang guys ng ano niya tinitira. Kawawa naman si tatay. So sana may mag-sponsor sa kanya dito sa kay tatay guys. Ayan. Ayan, i-sponsor niyo siya guys. Ayan si tatay. Hindi siya makalakad guys. Ayan, na-stroke siya guys, na-stroke.
May naawa sa kanya, oh, may bumili sa
Ayan. Oo. Ayan guys.
akin.
Nag-iisa na lang siya dito guys. Ayan oh, tingnan mo, higaan niya guys. Oh.
Eh, naglakad kami doon kahapon.
Ang liit lang ng ano niya bahay guys. Ayan, sana ano, may mag-sponsor sa kanya dito guys. Dito lang yan guys sa Batangas.
Yun nga, oh, dapat nga, oh, meron kong pag-aakal.
Oh. Ayan.
Hindi ko rin naman yung lagi maakal. Dahil ang dalawang bata ko, lagi sa dito.
Ayan guys. Oh.
Di ba, dalawa ang dalawa. Pero meron alam ko sa kanya. Yun nga, oh, dapat, yun nga, oh, dapat.
Ayan, dito guys siya nakatira guys, sa tabi ng highway. Ayan. Ayan.
Kasanan.
Oo. Mas maganda yung tumutulong ka sa kapwa, oo. Kasi para ano, masaya naman si <laughs> Papa God. <laughs> Ayan, pagpasensyahan nyo na guys kasi bago lang ko <laughs> nag... Ay. Yun, konti basta may kita ako, yun, medyo
Eh, mismo tubo ho kayo saan?
Ha?
Mismo sa kayo tubo.
Ah, ako tubo po. Ako po'y ano, ako po'y pinanganak na hindi ko alam ang mga magulang ko.
Ah!
Opo. Hindi ko kilala ang tatay ko, hindi ko kilala ang nanay ko.
Aba.
Tapos kung saan ano, bibi pa ako, kung saan saan lang ko iniwan.
Oo.
Tapos may nakapulot sa akin.
Ayo, gikagaling naman ako.
Tapos ano, inadapt ako. Tapos yung nag-adapt naman sa akin is namatay naman. So ngayon, kung saan saan ako, kaya wala akong lugar.
Ah. Ah, kayo pagaya-gaya ako.
Oo, wala akong lugar. Minsan napunta ako sa Bisaya, sa Capiz, sa Iloilo, Mindanao.
Ba? Oo. Eh talaga kayo kuwan, ginabayan ng Panginoon.
O, oo, kung saan saan ako napupunta, tay.
Ay kayo pala pangyayari nyo ay sa buhay.
Oo, kung saan saan ako napupunta, tay. Hanggang sa ito, nagkaroon ako ng pamilya.
Oo.
Ayun. Tapos nagkaroon ako ng anak, ayan. So, ngayon, nagti-TikTok ako kaya alam ko yung ano, yung danas ng iba at saka yung naranasan ko rin kaya nararamdaman ko yun, yung mga ganun. So ngayon kapag may kita ako sa TikTok, ngayon tumutulong din ako sa kapwa ko. Oo, sa talagang yung nangangailangan talaga. Yan, sa katulad sa iyo, tay, talagang 'di ba, walang-wala kayo.
Oo.
Oo. Tapos meron pa kayong kapansanan, hindi kayo makalakad. Ayun. Kaya kawawa kayo, tay. Kaya laban lang, tay. Sige tay, maraming maraming salamat.
Isa, maraming salamat din ako.
Mm. Oh, thank you. Ayan guys, bali alis na kami. Ayan. Alis na kami guys. Ayan, tapos ko na siya ma-interview si tatay. Ayan.
Kasi yung walsa-walsa na yan, pagigaya.